De Victoria sa report ni kapatid na Eliza Uson. Kapatid na Eliza.
Maraming salamat po, kapatid na Ara. Napakarami pong aabangan dito ngayon sa Philippine Arena. Pagpasok pa lamang po ng mga bisita, ramdam na ramdam na ang saya. Dahil napakaraming aktibidad po ang inihandog at inihanda ng Christian Family Organizations para po sa mga pamilya. Tampok dito ang Unity Camp, ang C S D activity naman na espesyal na inilaan para sa mga kabilang sa Christian Society for the Deaf, at ang P N K Fun and Games kung saan tiyak na mag-e-enjoy ang mga young ones and young at heart sa inflatable park at game zone area. Mayroon din tayong trading card booth, Battle of Bladers para sa mga gustong ipamalas ang husay sa spinning blade battles, at mini four-wheel drive racing cars para naman sa mga nais subukan ang bilis ng kanilang mini race cars. Para sa mga mahilig mag-social media, ready rin ang ating social media booth, at para naman sa mga nais sumabak sa kantahan, nandyan ang Videoke Challenge. At mamaya po, kapatid na Ara, mas tututukan pa po natin ang mga booths na yan para po sa ating mga taga-subaybay dito sa programang ito. Yan po muna ang mga latest updates sa mga oras na ito. Ako po ang kapatid na Eliza Uson para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Eliza. Abangan pa po ninyo ang mga susunod pa po naming mga updates kaugnay po ng isinasagawang summer activities ngayon dito sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Ako po ang kapatid na Ara Alejandro. Magandang araw po.